Husgado.
Uh, ang, ang, ang buong bansa ay nakaantabay po kung ano ang kahihinatnan nito pong uh, usapin na ito doon sa International Criminal Court. Pero sa bandang Mindanao at Kabisayaan, aba ay nakikita na po yung mga ginagawa mga prayer rallies, mga mga pagsasagawa nila ng pagtitipon bilang suporta sa kanilang hinahanga ang Pangulo o dating Pangulo Rodrigo Duterte.
Mm-hmm.
Ang sangkalan po ng ating pamahalaan, kaya nila uh, hinayaang arestuhin si dating Pangulong Duterte dahil sinusunod lang nila yung request ng I C C, ah, ng uh, Interpol.
Interpol.
Oo. Eh hindi naman pala pwedeng ano eh. Hindi naman pala pwedeng obligahin ng ng Interpol ang Pilipinas.
Uh-huh.
Ang administrasyon na basta na lang isurrender yung isang uh, kababayan natin Pilipino, ah, uh, halimbawa, uh, wag hindi hindi si dating Pangulong Duterte, hindi po pala dapat ganun.
Mm-hmm.
Kinakailangan dadaan talaga sa proseso pa rin bago mo isurrender sa I C C.
Uh-huh. Mm-hmm.
O, so yan po ang ano, yan po ang uh, uh, problema. So pagbalik ni dating uh, ni Vice Presidente uh, Sara Duterte at kasama na yung kanyang tatay, naku ay malaking dako po yan.
Sara Duterte. Mm-hmm. Uh-huh.
Aba eh
Black eye yan sa gobyerno.
black eye yan sa ating administrasyon.
Kung sakasakali lang.
Oo, dahil aba eh ano ba nangyari? Bakit sinuko mo yung sovereign, uh, uh, sovereignty ng ating bansa?
Uh-huh.
Bakit yung yung interest ng ating kababayan, ah, kasi sa ibang bansa kahit may may decision na na guilty ang ating kababayan, ay pinipilit natin ang ang custodial uh, country na pauwi na, patawarin na yung ating kababayan, di ba?
Mm-hmm. Uh, country. Mm-hmm.
Ilan yung pinauwi galing sa ibang bansa na may mga kinaharap pong kaso at uh, napatunayang nagkasala. Mabuti na lamang uh, yung pong uh, uh, United Kingdom uh, leadership, pinagbigyan po yung hiling ng Pilipinas na pauwi na.
Mm-hmm.
Uh, like yung sa Indonesia, di ba?
Si Mary Jane.
Si Mary Jane, yun ay convicted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, matagal na nakipaglaban po, nakipag... Uh, oo.
Almost fifteen years nakulong.
At uh, ultimately, uh, pinagbigyan po ang ating bansa, ang ating administrasyon sa hiling na uh, pauwiin at pinauwi, dito na lang i-detain. So, uh, ito namang atin, nangyari po kay dating Pangulong Duterte, hindi pa naman ito convicted, abay, karaka, isinurrender mo sa
Mm-hmm.
I C C.
sa International Criminal Court.
Mhm.
Ano? Hindi po kami, ano, hindi namin sinasabi na kami sang-ayon sa mga ginawa ni, ni dating Pangulong Duterte o hindi. Ah, eh nagkataon na siya po ay si Rodrigo Duterte.
Oo.
At ang atin po dito, eh dapat lang, dapat sana sinunod yung tamang proseso para walang wala sana tayong pinag-uusapan ganito eh.
Yung proseso lang.
Inaresto si Duterte because uh, may warrant of arrest. At tama naman yung procedure sa ginawa pong uh, uh, pag-aresto. Ay di wala na, usapin, bahala na siya roon na mag, uh, mag ano, mag-depensa uh, ng kanyang sarili.
Depensa sa kanyang sarili. Ah.
Uh, pero nag, naging issue po ito, naging usapin, pagkat hindi po nasunod yung tamang proseso na mismong uh, ruling o, o kaya uh, reglamento ng I C C.
Mhm.
Kaya siguro nagkaroon po ng ganito at uh, eto pa nga, nalalapit na ang eleksyon. Siyempre, uh, yung dating Pangulo, kasama po ng mga kandidato ng P D P. Ano? So, uh, mas mainam siguro ika eh, eh ibigay na natin ito sa I C C para <laughs> para uh, matapos na yung kanyang pag-iikot.
Hmm. <chuckles>
Eh nakita nyo naman yung sa Hong Kong, di ba?
Mhm. Mhm.
Ang sabi ng COMELEC, iimbestigahan nila kung nagkaroon talaga ng uh, bigayan doon sa Hong Kong.
Bigayan. Hmm.
Naku, eh, wag na po kayong pumunta ng Hong Kong.
Oo.
Dito lamang sa Pilipinas, kitang-kita sa video.
Hmm.
Ah, wala tayong A X kung hindi dahil kay Speaker. <laughs>
<laughs>
Di ba?
Oh.
Ba't ka pupunta ka pa ng Hong Kong?
Dito lang eh. <chuckles> Oo.
Dito lang sa Pilipinas, ang akala po ng mga politiko na ito ay legalized na ang vote buying sa pamamagitan ng mga ayuda.
Oo.
Hindi po.
<laughs>
Hindi po ganun. Ah, pero sila parang nagmamalaki pa na wala tayong akap kung hindi dahil kay Speaker.
Mhm. Mhm.
Naku po, tragis na yan ha.
<laughs> Puro speaker ano.
Nakakabwisit.
Mhm.
Ah, akala nila yung kanilang pinamimigay eh pera nila.
<clears throat> Mhm. Oo.
Nako, yun na nga sinasabi ko eh. Dapat ang implementasyon ng pamimigay ng ayuda, ginawa na lang nila after election.
Yan, pwede pa. Para hindi pagdudahan.
Ah, hindi yung ten days before election, hindi na pwede, dapat hindi ganun eh.
Mhm.
Ewan ko naman. Tapos eh, mag-iimbestiga pa kayo, pupunta pa kayo ng Hong Kong para lang mag-imbestiga kung nagkabigayan doon, kung nagkabayaran doon.
Mhm.
Eh dito lang sa Pilipinas, talamak ang nangyayaring uh, vote buying sa pamamagitan ng mga ayuda ng ating pong pamahalaan.
Oo. Bigayan. Vote buying.
Hindi ka nalalayo eh.
Yan. Mhm.
Pumunta ka lang dyan sa second District ng Batangas. Nako.
Mhm. Bigayan, matindi.
Ha?
Oh.
Eh talagang ito pong mga ayuda na ito, itong A I C, itong A K A P, ito ang nag-legalize ng vote buying sa ating pong bansa.
Mhm. Yan.
Di ba? Ito ang talagang uh, naging paraan nitong mga, mga politiko na mamili ng boto na akala nila kanila yung pera galing sa bulsa nila, Eh, legal na yung vote buying.
Mhm. Mhm.
Pagkat pag sinabi mong vote buying, it takes two to tango eh.
Siyempre may tumatanggap, mayroong nagbibigay.
Ah, may, may nagbebenta ng boto, may namimili ng boto.
Mhm. Siyempre.
Pag ikaw ay hinuli, Mister Ed Mahilong, at sinabi ikaw ay namimili ng boto, sino binili ko?
Uh-huh. Uh-huh.
O yan ang, yan ang, yan ang problema.
Wala, walang uh, aamin.
Oo. Eh dito po sa pamimigay ng ayuda na ito, eh dito po nagkakaroon talaga ng bayaran.
Mhm. Mhm.
Pinapadaan po sa ayuda, yung iba nga eh parang post, uh, uh, yung, yung halimbawa na dinaanan kayo ng bagyo, ah, yung uh, mga may damage eh, uh, post uh, distribution of uh, uh, relief, di ba?
Sa ayuda. Oh. Uh-huh. Post-distribution. Mga relief goods.
Ganun ang nangyayari.
Mhm.
Oh, ay kung minsan pa, gaya dyan sa Camarines Sur, naku, ilang bus yung papunta ng Kapitolyo at uh, umaasa na makakatanggap ng ayuda.
So, mhm. Mhm.
Abay, nag, nagutom pa, wala namang naibigay, hindi nabigyan lahat.
Nako. Uh-huh.
At hindi lamang sa halos lahat yata ng lugar, ganyan eh.
Mhm.
Ano? Bakit pinapadaan sa politiko? Bakit? Lalo na yung mga congressmen. Bakit pinapadaan sa kanila? Ito namang D S W D, kaya nga may sulat tayo na inihanda para po sa D S W D. Hihingin po natin ang master list ng lahat ng nakinabang mga beneficiaries noong two thousand twenty-four.
Mga beneficiaries ng ayuda.
Hihingin po natin ang listahan. May sulat na pong hinihintay ko lang mapirmahan ni Attorney Topacio pagkat uh, yung pong ating chairman eh, uh, naiwan sa Hong Kong.
Busy-busy.
<laughs>
<laughs> Ah, kasama sa Hong Kong, naiwan.
Eh, hindi naman yata. Baka may sarili siyang lakad. Ano?
Baka, baka nangangampanya pa.
Uh, pero hindi pa po bumalik eh.
<laughs>
Eh, kami duda na makakakuha tayo ng lista.
Uh.
Pagkat lagi po ang nasa gobyerno natin, kapag hiningan mo ng ganyan mga dokumento, ini-invoke nila yung uh, data privacy.
Ah, data privacy, oh.
Naku, ay ano, anong data privacy? Anong privacy na lintek na pondo sa ayuda?
<laughs>
Private?
May privacy.
May privacy pa ba yan?
Kung ang C O A kaya ang uh, humingi ng listahan, kung ang C O A kaya humingi ng listahan.
Ibigay. Ha? Ah, hindi. Susulat din tayo sa C O A. At ang C O A ang hihinga natin ng audit nila doon sa two thousand twenty-four uh, implementation ng lahat ng mga beneficiaries ng ayuda, magkano ang kanilang natanggap at sino-sino sila.
Hmm. Aha. Hmm.
Ah, mag-ano tayo, People's Audit.
Yeah. Mm-hmm.
Ah, yun ang gawin natin, People's Audit. Nakahanda naman dito yung mga mga auditor natin.